push on guys push on push on push on push on tayo guys uy malaban guys ano kaya ito guys uy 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 dali uy no Allah wow it's unlocked it's unlocked guys you know guys tumalo na si Master Pats right, so andito na kami sa Isla Bonita right, so nagbalik po tayo ngayon dito narito lang nagbakambak tara sama nyo kami guys tara let's go si Master Pati eh, nagunauna naghumol right, so dito tapadulong guys atong tuyokon kung first bloody ang tirada guys so shoutout nga pala sa nag-turn na karoon sa Iligan sa Deandi Festival kay Master Kerwin, kay Master McLean at kay Master Darrell. Shoutout sa inyo, Master. So atong libuto ng island, guys. Sugod so, ta dani, basta makatsamba tag mamaw. So feel test nato karon sa atong gi ayo nga bad tip, right? You know, nagbalik pud ang ato ang All right. let So nakapalit ta og piyesa gikan kang Master Leo. Alright. right. Shout out to you Master. Fish on, guys. Fish on. Fish on. Fish on. Fish on guys. Fish on. Fish hey. on, Fish on. guys. Fish on. I Uy, mga guys. Uy. Saradan guys. Hoy, ito guys. Uy. Ba gud ta. Ay didi guys. Uy. Kana pod. Tawag ani. Oops. E anok. kung sa isda kuha na po do hi hey. baki kuha na lang guys ay di na lang guys sa gining isda <laughs> by paway walang kawala doa ka hook ang saya guys yun o oh. uy giluwa pag kinaon nasa <laughs> nakaon guys giluwa niya o kawawang isda yun nakasuka siya guys Yeah. At ano nang i-tugon e? dito guys. Fish on. Nakaisa okay, na tayo guys. Mukhang manigdog. Mukhang dogtot to oh. Gamay lang. <laughs> lagi Ano na? Wala sa kondisyon? Wala sa kondisyon. Agoy. Yun lang. Yun nakadali na tayo guys. You oh, know, parang dugtot to na, na maliit <laughs> Yun, may mga ngipin guys, ang talas Yun o, oh, ano kaya itong isda to? Bakit ay na lang, parang makaril din to guys Yun o <laughs> Thank you Lord, fish on Ay ah Wagad, kung ganyan Ituyo ganyan na oh, <laughs> <laughs> Yun guys. nabalik ka na guys. Wala ito na to guys. Wala kitang tip na guys. Mula oh. <laughs> oh, <tibasan laughs> gihunan okay, ang na guys. Pilt na guys. Itong. Ang mumpil tis. Tiwasan nyo guys. O. dal. Nabali ang kan. Ito itong isumpay. sok isuksok. O. Oh. Yun know? Wala okay, pa nakaka-strike yeah, na ako guys Ganto pang isa ka bukti na yun. <laughs> yun Let's bolt in <laughs> oh, Fish on master Fish on master pat Sumiksik nga lang yung isda Sumuksok sumuksok Yun Yun labas na Yun Dali Yun no Ras Allah Ras ras Wow Fish unlock Fish unlock guys Yun no Malaki guys malaki ikaw ang laki. Kabe. Power. Ayaw, ayaw. Yun o. Yun o. Ayaw, guys. master. Ayaw lang. Ayaw. Ay lang kabui. Yun. Fish unlocked by Master Tito Pats. Alright. Yun you know? o. Ang galing. Ayaw. Ang galing, galing. Giswerte. Ang, <laughs> Giswerte ang balik. Ayang kuan ng putul. ka kawan guys, ang kumbu sa Rat <laughs> <lahat> Ogwin. <green. laughs> Yun, 50% nga swerte. Tapos <laughs> 50%, 100% gapon. Yes. Yes. Yay! Kibinas gapon ta, guys. Yun. Dali, guys. Yun. Pasok na. Ah. Alright. Okay. Oh. Fish on. Swerte. 50-50, <laughs> 100 kanan. <laughs> Yun, nakadali si Master Tito pots So, puli-puli ang sa amin kaon, guys.